Topic natin, warning signs ng high sugar at low blood sugar. Ano nga ba ang sintomas ng low sugar? O kaya dun sa mga diabetiko na may low blood sugar. Number 1, biglaang pangyayari to. Minuto lang o oras lang nangyayari na. Number 2, nanlalamig yung balat, parang giniginaw ka. O kaya naman, kabaligtaran, parang basang-basa ka ng pawis. Pawis na pawis ka. Number 3, mabilis yung tibok ng puso mo. Number 4, gutom ka, nanginginig ka, medyo lito, kabado, hindi makasalita o parang biglang nabulol. At number 5, maaring sumakit ang ulo, parang kinukumbulsyon. Yung iba nawawalan nga ng malay. O kaya, pag low blood sugar natutulog, parang hindi sila mapakali sa kanilang pagtulog. Kaya kung kayo ang kasama o kasama sa bahay o katrabaho ng ating mga diabetiko, dapat aware kayo sa mga sintomas na ito at alam nyo ang gagawin nyo. Dito naman tayo dumako sa sintomas ng high blood sugar o mataas yung sugar pag binlood test mo kasi meron mga pang-test ng sugar. Mapapansin nyo, number 1, matagal bago ito mangyari. Sabihin, matagal ilang araw o ilang linggo, ilang buwan na laging nandun sa mataas ang level ng kanilang blood sugar. Number 2, sobrang uhaw. Siyempre, pag mataas yung sugar mo, uhaw na uhaw ka palagi. Lagi kang napapagod, ihi ka ng ihi, nanlalabo yung paningin mo, masakit din ang ulo mo. Mapapansin mo, madalas kang may impeksyon sa katawan mo katulad ng mga UTI, pigsa, impeksyon sa balat, makati dun sa maselang bahagi ng katawan, namamayat, mabilis mamayat, o kaya nagsusuka, nahihilo, mabilis kung huminga, tapos yung hininga nila parang may fruity smell. O kaya pag nagpa-urinalysis, makikita moderate ketones o +2 ang ketones pag binigay yung kanilang ihi sa laboratorio at pina-urinalysis. Kalimitan yung mga diabetic, syempre nagkakaroon din sila ng ibang sakit. So ano ang gagawin ng mga nag-high blood sugar o naglo-low blood sugar na diabetic tapos nagkaroon pa sila ng ibang sakit katulad ng mga na-ospital sila? So, kasi pag ganoon, nagugulo yung sugar nila. Stress yun sa katawan. Usually, ang napapansin sa kanila, tumataas din yung kanilang blood sugar kapag tinesting. So, ano ang gagawin nung may katawan, yung diabetic? Number 1, ituloy lang yung gamot ninyo sa inyong diabetes. So, kapag kayo ay may sakit, mas dalasan nyo po yung pag-check ng inyong blood sugar kasi mas tumataas nga kapag meron tayong mga ibang sakit. Halimbawa, na operahan, kailangang operahan, o may iba pang kasamang sakit, high blood, o kung iba pa man. Number 2, i-check yung blood sugar kada 4 na oras kasi kailangan mabantayan mo yon. Kapag higit sa 240 milligrams per DL, o kaya naman nagpa-check ka ng urinalysis, may ketones. So medyo babantayan mo na ang sarili mo. Number 3, uminom ka ng maraming fluids kapag mataas yung iyong blood sugar. Halimbawa, isang baso o 8 ounces kasi ang isang baso kada oras para hindi ka ma-dehydrate. Pwede rin ang sabaw, pwede rin ang tsaa. Kung ang blood sugar mo, ito yung mga inumin na walang sugar kasi mataas na nga yung blood sugar mo. So yung fluids mo, pwedeng tubig, pwedeng sabaw o tsaa na walang asukal. Pero kapag naglo-low blood sugar ka naman sa iyong testing, pwede kang uminom ng half glass ng fruit juice o kaya isang tasa ng fruit juice o kaya half tasa ng soft drinks. Pwede po yun kapag low blood sugar ka. Number 4, ituloy mo pa rin yung small frequent feedings mo. Konti lang yung kinakain pero nasa oras. Kailangan kasi silang mga diabetic nasa schedule. Kada 4 na oras ang kanilang pagkain. So tuloy-tuloy pa rin yung unti-unti pero small lang yung dami, konti lang yung dami. At number 5, importante, ipaalam nyo sa kasama nyo sa bahay o katrabaho para lagi nilang i-observe kayo kung may kakaibang nangyayari. So hindi mo na nga masasabi sa kanila, sila yung makakapansin kung ano yung kakaibang nangyari sa inyo at maaaring silang tatawag ng doctor kapag nagka-emergency. Kailan mo tatawagan o ibilin nyo, kailan tatawagan o kayo mismo, kailan nyo tatawagan ang inyong doktor? Ano ang mga napapansin? Number 1, kung yung inyong blood sugar ay higit sa 240 milligrams per deciliter. Kahit nag-insulin ka na dun sa schedule mo o umiinom ka ng gamot para dun sa iyong diabetes, parang bakit hindi bumababa? Number 2, kung +2 o moderate ang ketones sa iyong ihi kapag pina-check mo sa urinalysis. Number 3 naman, kapag ang blood sugar mo ay laging mababa, 60 milligrams per deciliter, 2 times mong i-check sa isang araw, bakit laging ganon? So, kailangan medyo aware na tayo na kailangan na natin magtawag sa doktor. Number 4, lagnat. Kung yung lagnat mo, 38.3, dalawang araw na, mag-report na tayo sa ating doktor. Number 5, tuloy-tuloy na pagsusuka o pagtatae, LBM sa loob ng 24 oras, at parang napapansin na dehydrated ka na. Ano ba ang senyales ng dehydrated?
Matingkad na yung kulay ng ihi mo, nagiging dark na, tuyong-tuyo na yung bibig mo, mabilis na yung paghinga mo, at ramdam mo na masama talaga yung pakiramdam mo. Tawag ka na dun sa iyong attending physician, sa iyong doktor sa diabetes, ang tawag po doon ay endocrinologist, o kaya yung nag-aalaga sa'yo ng mga doktor, i-report mo na yung iyong kung kanino ka lagi nagpapa-check up. Ito pa yung ituturo natin. Halimbawa naman, nakuhanan ka ng low blood sugar o kaya naman yung mga kasama sa bahay, sa katrabaho. Kapag low blood sugar ang kasama nyo, paano ba ang gagawin ninyo? Kung hindi na siya hindi na niya alam kung anong gagawin niya, kayo na. Kailangan may presence of mind. Number 1, check agad ang kanyang blood sugar. Meron pong mga pang-check. I-prick na agad, tignan. Kapag below 60, ang remedyo po, kung awake pa yung pasyente, yung nakakausap niyo pa, pwede pa siyang kumain, bigyan agad ng 5 candy. So, isa-isa. Tapos, pag naubos yung isa, sundan ng isa. So, yung candy na ibababad sa bibig, awake ho ito ha. Tapos, o kaya naman, magtunaw kayo sa konting tubig. Yung 3 sachet, di ba yung sugar natin nakasachet, pwede niyong tunawin at unti-unting ipainom dun sa inyong pasyente. O kaya isang kutsarang honey, kung kaya pang lumunok, diretso, or kaya tunawin sa konting tubig. After 15 minutes ng pagkakain, i-check ulit yung blood sugar. Kapag 60 milligrams per deciliter pa rin yung nakuha nyo, pwede ulit i-repeat natin yung pagkain ng candy, yung 3 sachet ng asukal o isang kutsarang honey, and then wait for 15 minutes, check ulit yung blood sugar, yung pang-prick. Tapos, kapag naging well na, sana naging well na yung pasyente ninyo, pag conscious na siya, talagang gising na gising, coherent, tama yung pagsagot sa mga tanong ninyo, kaya lang malayo pa yung next scheduled kain niya. Pwede kayong magpakain ng half sandwich, pwede niyo bigyan ng kalahating sandwich, o isang tasa ng milk, pwede ho yan. Hanggang sa kung 1 hour na lang yung next meal niya, tsaka niyo pakainin ng kanyang meal. So, sana po natuto tayo sa mga tips na ito. Kung tayo ang caregiver o tagapag-alaga ng ating kamag-anak na may diabetes o kung tayo din mismo ang nag-aalaga sa ating sarili. Maraming salamat po.